Good day po sa inyong lahat. Ano? Meron po kaming ginagawa ngayon na makina, QD32 ito. Alam niyo po, dahil lamang po sa isang air cleaner na nakaligtaang palitan sa loob ng ilang taon, ganito po ang inabot ng makina. Ito po ay aming in-overhaul na. Bakit namin in-overhaul? Tingnan nyo naman po kung ganito ba naman ka daming carbon deposit sa inyong mga barbula at sa inyong valve seat. Tiyak na tiyak, hindi katakataka na ito'y sisingaw, maglo-loose compression at hard starting. Ito po, dahil lang po sa isang pyesa na madali namang palitan, mura naman po, common na pabayaan. Tingnan nyo kung ano ang inabot ng makinang ito. Panoorin nyo po. Ito po ang kanyang cylinder head, ano? O, tingnan nyo po, pansinin nyo po kung gaano karami yung kanyang carbon deposit dito sa kanyang exhaust port. Hindi ho yan normal. Ang normal ho niyan, hindi ho ganyan karami ang carbon deposit na mai-stack dyan. Sobra-sobra po ang naging carbon po dyan. Ang dahilan nga po sa karamihan ho doon sa pumasok na dumi dahil sa air cleaner na hindi na palitan. Maging doon po sa kanyang exhaust manifold. Tingnan nyo po ang kanyang exhaust manifold. Oh. Ayan, yan po ang kanyang exhaust manifold. Tingnan nyo kung gaano kapal yung dumi. Maging doon sa dito po sa kanyang valve seat. Mapapansin nyo sa valve seat niya, umaabot na po yung stock ng dumi o yung carbon deposit. Hindi na ho masyadong makadaan yung exhaust gas kasi nga maging sa exhaust doon sa kanyang valve tappet o valve seat, umaabot na ho yung carbon. Kaya nga sunog at singaw yung mga engine valves, nagresulta na siya ng hard starting at lost compression. Dahil po yan sa air cleaner na napabayaan. Kaya yung ating mga air cleaner, huwag po natin itong baliwalain. Pag nasa tamang panahon na ito'y dapat na palitan, palitan na po natin para wag na pong mangyari sa ating mga makina ang ganitong klaseng sira. Ito yung aming overhaul. Panoorin nyo lang po ang aming pag-overhaul sa makinang ito hanggang sa ito'y aming natapos. Thank you for watching and God bless po.
Una lang.
Una lang, Paul.
Sige din po mo 1v1 ni.
Wah, uli na. Unya siguro na uli na na tanan, klaro man. Walang dawil. Ayo, tanaw mo sa
Ito siguro ni Paul.
Tawa pa ng nga mabalik. Tanaw ang sa butong katong hugaw ni butong sa gawas.
Ano sa Paul?
Ay, ilogan na po niyo ay.
Wa gani klaro tawi.
Kanidara.
Nung panjais ni mong kan Paul eh.
Iyo ba naman pahilot? Oo, nagpapiyag eh.
Kuwang na lang siya mo ingon unsa naman na nang gamay naman na.
Kanya ko pumug diskarte wing.
Kung sa kaingon na gid siya ay grabe.
Grabe ni tawanan niya.
Mao kati makawa mo yung timawa gid nimong mga lisa-lisa ato kay ikapon magkuan.
Aron pugong-pugong na kay ikaw ba
Mao mga bagong ratchet ispatan daan sa gamiton.
kani iyang sakit sa lawas ay.